Mga boss, ipinasa na ng Kongreso ang House Resolution Number 426 na nagsasabi sa mga regional wage boards na itaas nyo na ang sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa.
House Resolution 426, resolution urging the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards to promptly review and act upon pending petitions for wage increases.
Madam Speaker, I move to adopt House Resolution Number 426.
House Resolution 426 is hereby adopted.
Sa ngayon, mga boss, meron pang anim na rehiyon na hindi nagtataas ng sahod. Kabilang dyan yung CAR, Mimaropa, Region 8, 9, 10 at Region 13. At ngayong naipasa na ang House Resolution Number 426, wala nang rason itong mga regional wage boards na ito na hindi itaas ang sahod ng mga manggagawa. E ano ba naman ang gawin nyo ng pamasko to para sa mga manggagawa dyan sa mga rehiyon na yan? Nagpapasalamat tayo kay Congressman Jolo Revilla, ang chairperson ng Committee on Labor and Employment, sa kanyang mabilis na aksyon para maitulak at maipasa itong House Resolution Number 426. Pero gusto kong diinan, mga boss, na dahil sa inyo, sa mga manggagawa, kaya naging posible na tumaas ang sahod sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa. Dahil na rin yan sa patuloy natin na pag-iingay, pangangalampag at pagkilos. Una pa lang to, mga boss, pinapatunayan lang nito na posible palang mangyari yung mga pinaglalaban natin basta tayo ay nagkakaisa at patuloy na kumikilos. Kaya mga boss, nananawagan at humihingi ako ng tulong sa inyo. Malaki at mahaba pa ang laban natin sa pagbubuwag ng provincial rate. Ang gusto natin, mawala na yung walang kwentang batas na yan at maisabatas yung House Bill number 94 at House Bill number 5678 at maitakda ang sahod batay sa industriya na kinabibilangan ng mga manggagawa. Kaya sa mga kasama ko dito sa House of Representatives, mga boss, mga kaibigan, tara na, ipasa na natin ang batas na magbubuwag sa provincial rate.
Manila provincial rate pagpantayin. Tara na, kamanggagawa.